Good afternoon mga kaibigan, isang magandang hapon sa lahat. At uh, nandito po tayo ngayon mga kaibigan sa lugar ng Trakai dito po sa bansang Lithuania, na kung saan ito po mga kaibigan ay uh, uh, tourist spots ng bansang Lithuania mga kaibigan. At ito nga po ay uh, one of the most uh, tourist spots sa bansang Lithuania, no? At uh, iikot ko po kayo dito at uh, don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, KuyaRichvlogs. At i-hit nyo na rin ang notification bell all para lagi kayong updated sa ating mga susunod na mga videos. Dahil marami pa po tayong pag-uusapan patungkol po dito sa bansang Lithuania mga kaibigan. At uh, marami po kayong makikita po dito mga kaibigan. Hindi lang impormasyon, mga tips. Bagkos marami, marami pa po tayo dito mga makikitang mga lugar na magaganda. Kaya abangan nyo po mga kaibigan lagi sa ating uh, vlog mga kaibigan, KuyaRichvlogs. At uh, marami pa po kayong matutunghayan dito po sa bansang Lithuania. So ngayon mga kaibigan, iikot ko po kayo dito po sa lugar ng Trakai, dito po sa bansang Lithuania, dahil ito po ay kilala. Kilalang pasyalan or spots dito po sa bansang Lithuania mga kaibigan. So ayun, kaya pakita ko po sa inyo ang lawa po dito mga kaibigan. At uh, nandito pa lang po tayo sa labas mga kaibigan, no? At uh, abangan po ninyo. Laba diyan ah.
Laba diena.
So mga kaibigan, ipapakita ko po sa inyo ang uh, lawa po dito mga kaibigan. So ayan po mga kaibigan, lawa po dito sa Trakai. Ayan. Nandito pa lang po tayo sa Madambungad, no? At uh, marami po tayong nakikita dito mga wild ducks, no mga kaibigan, na nag naliligo dyan sa lawa na yan mga kaibigan. Marami po tayong nadaan kanina. Dahil nga po, dito po mga kaibigan ay uh, nature's lover po sila. Hindi po nila ginagalaw yung mga uh, ang mga animals po nila, mga wild animals. Dahil napakarami po nilang wild animals po dito. Dito po marami mga fish po dyan mga kaibigan, no?
On tym przy tu tokie babusi, nie?
Kaya abangan nyo po mga kaibigan, marami marami pa po tayong makikita dito po sa loob ng Trakai mga kaibigan, no? Abangan nyo po sa Saka dito po pala mga kaibigan ay napakarami pong puno, no? Napakaraming puno po dito mga kaibigan. Hindi po nila basta-basta pinuputol yung puno po dito sa bansang Lithuania. Dahil yun po ay pinagbabawal ng, ng kanilang government, no mga kaibigan. Ayan. Napakarami po puno po nila dito mga kaibigan.
Malayo pa po ang ating lalakbayin paloob mga kaibigan. Dahil wala pa po tayo dito sa ano, sa pinaka-main ng Trakai. Naglalakad po tayo paloob. Malayo po, papasok. Ayun o, ang daming mga wild, uh, wild duck mga kaibigan na yung naliligo, ayun o. Saka napakaganda po ng lugar po niya dito. Napaka-fresh po talaga ng ano po dito, ng uh, hangin mga kaibigan. Ayun o. Sarap po dito mag ano, pa relax relax sapagkat napakasariwa po ng hangin mga kaibigan. Ayan.
Какой spalvas? Einam. Einam. Kiek tada atsisėsim, pailsėsim, ateik.
Halos gubat din po dito. Ayun o. At uh, mayroon po dito tayo nakita mga kaibigan ng mga prutas dahil marami po dito mga mga wild uh, fruits, fruits dito, mga fruits dito mga kaibigan.
Ah, we have cherries. Cherry pala yan? Cherry.
Ito po ay cherry mga kaibigan, ayun o. Ang daming bunga. Mga cherry po yan. Ang dami po. Mga marami po dito mga wild uh, fruits, mga cherries, apple mga kaibigan. Talagang normal na po dito sa kanila. Dahil marami po, parang kahoy na po sa kanila yung dito mga kaibigan. Ayun o. Ang ganda dito mga kaibigan. Marami po mga fruits. Tsaka ang gaganda po ng mga bahay dito po dito mga kaibigan. Ayun o. Dito po sa talagang Europe, European design mga kaibigan. Picture picture po natin mga kasamahan. Ganda dito mga kaibigan, no? Tapos, ang ganda po ng mga paligid po nila. Napakasariwa po at saka napakaganda po ng mga bahay po dito.
Layag ito yung balay mo ba? Ito yung balay oh.
Nasa labas pa lang po tayo ng Trakai mga kaibigan.
Click rin diretso, babaw.
Tsaka yun yung mga
Port ang portrait ani ana. Landscape ni.
wild duck po dito.
Oh, landscape.
Portrait.
Ayun mga wild duck mga kaibigan. Ayun, oh.
Unsa portrait lang?
Malangoy.
Oh, portrait.
Pero pag dark red, matamis na daw yan.
Ang daming cherry dito mga kaibigan. Ayun, oh.
Chiri ba talaga yan?
Cherry daw, lagi ingon to nag nagkuhan diri.
Ang daming cherry dito mga kaibigan. Pero ano bang nakita mo? Ano bang uh, palasa mo?
Maasim. Kasi maasim daw kasi ano pa, ah ganyan pa daw yung kulay niya.
Tayong bunga mga kaibigan. Cherry, ayun, oh.
Dapat dark red daw talaga siya.
Chiris nga.
Cherry nga. Sabi nung ano. Tapos ngayon daw, baka maasim daw mga cherry ngayon sa Lithuania kay ah kay kay basta kay na yung picture.
Malaki araw.
Kay malamig daw ang June. Dapat dapat daw ang June ah sunny. So matamis daw yan pag sunny.
Ah.
Kaya lang ngayon ang June main, ma, malamig.
Ayun, oh.
Yun, pula-pula talaga sa taas, oh. Putulin natin yung isang sanga.
Hinog naman to. Ayun, oh.
Andun ma, mas malapit yung doon ah.
Ha?
Cherry mga kaibigan. Tsaka yung mga bahay nga ganda dito mga kaibigan. Oh.
Sumagot ka natin dyan.
Oh, may tumitingin na mata matanda pala. Oh. Pagalitan tayo.
Maasim lang.
Saan?
Ay, stars. <laughs> Baka may may-ari pala yan. <laughs>
Wala mangyari siguro.
Dahil, ano to dito? Free to dito.
Ano na yan eh. Hindi naman yan tanim eh. Kung ano yan siguro yan.
Ba't ang lambot? Di ba ang cherry matigas? Brad, di ba ang cherry matigas?
Ha? Oh, ma matigas yung balat.
Ba't ang lambot?
Alam mo, para ano yan eh, mansinitas.
Hmm.
Ay, hindi naman matigas yung tama-tama lang. Yan oh. Nindot siya mag ano.
Hindi gani, manginas.
Kini oh, kini kay balas, balas yun ba?
Manginas ba?
Parašiutų kaip jūsų namuose.
Ano ba? Okay, balason dili lubog.
Oh, ano, tara kaya tayo. Yan, gamitin natin ano. Tara, tara. Ano?
Uy, rental ano yan? Rental.
Rental, oh. Ano, rental tayo?
Rental ng aso yan, you <laughs> know.
Aso eh.
<laughs> Aso drawing eh.
Ha! Super.
Rental eh.
Pero parang parang nakagat natag, nakagat ako eh.
Kaunan na rin dito sunahan doon.
Ah, dito masakit oh.
Ganda dito mga kaibigan, no? Mga private properties kaya to, mga bahay kaya to, Brad? Na ano talaga?
Oo, private yan.
Grabe, ano? Ang ganda ng bahay nila, no?
Ganda nga eh. Sarap makaganito ng posto.
Kung ganito yung bahay mo dito.
Peaceful, tapos alam mo yun, yung stress ka sa trabaho, tapos pag andito ka lang ah. Tapos wala kang problema kasi magbibili ka lang ng motor eh.
Ganda, oh.
Motor, magmotor ka papuntang Vilnius, mabilis lang yun.
Ah, ito, siri dito.
Oh, yan, cherry yan.
Maliliit eh.
Pero yan, tanim na yan.
Ba't maliliit?
Hindi, maliit pa yung puno niya.
Maliit pa. Pero tanim yan.
Di, ganyan talaga, malalaki yun eh. Mayaman ito may-ari nito, may kutsi, oh, dami kutsi.
Oh, ito din to. Tignan ito.
Ganito po dito sa Trakai mga kaibigan. The one of the most uh, tourist spot dito po sa bansang Lithuania.
Parang dekado yung bangka na yan ah.
Burbit-bit lang eh. Kumain na nga doon eh. Bili pa no.
Siyempre ito eh. Busog mo.
May kamatis pala dito. Ayun naman laki. Kamatis. Ayun o.
Ah, oras tayo ay antay.
Ganda dito mga kaibigan. Sa Trakai.
Ah, alas otso yung last trip ah.
Nu tai dėl to, kad ten Oh, yeah.
Ay, ito maganda oh.
May mga bangka mga kaibigan. Ayan na. Ganda po dito talaga. Ganda po dito mga kaibigan sa lawa. Ganda. Nakaka-fresh. Lava diyan ah.
Sige. Ayun, tiga
Gabok na siguro. <laughs> Mahulog ka dyan ano. Hindi, nakaano yan eh. Ayos pa yan.
Sige, sige.
May mga, may mga kinason kaya dyan? Ganda ng area dito ano. Nakaka-fresh talaga. Ganda dito mga kaibigan. Kaya kung kayo pupunta po dito sa bansang Lithuania, puntahan nyo po ang Trakai mga kaibigan. Kilala po yun dito sa bansang Lithuania na is tourist spot po dito. Ganda dito mga kaibigan. No? Talagang nakaka-fresh po ng isipan po dito kapag ka ikaw po ay nalulungkot. Masarap po dito. Talagang ang linaw po ng lawa po nila dito mga kaibigan. Ayun, ang ganda.
So, papasok na po tayo doon sa Trakai. Malayo pa ba? Laba Diana. Malayo pa ba, Brad? Marami siguro isda dyan. Laba Diana! Ano yun? Piras? Piras yan, di ba, Brad? Ay, no? Piras yun, di ba, Brad? Hmm? Piras. Ay, no. Maliit pa. Ay, no.
Don.
Mabasak.
Ayo ko ani ha kanang diri amo kanang tubig ra gyud ang kuan ayo apila ang sagbot.
Uy, sumakay. Sumakay kayo dyan.
Wala rin ka sa kuwan. Green water.
Ganda po ng mga bahay po dito, mga kaibigan. Talagang nakaka-fresh po.
O ikaw na.
Ang dami mga piras po ni, oh, mga... Ano pangalan kanya, Brad? Yung mga bilog-bilog na yan?
Sa Cherry.
Yung mga bilog-bilog na yan, ano nga yan? Cherry. Ang dami mga cherry nila dito, mga kaibigan. Ayun, no?
Cherry.
Dami.
Cherry Mobile.
Cherry. Please don't fail my friend.
Ang dami mga prutas dito, mga kaibigan. Mga cherry. Ayun, no? May
Uy,
Oh.
mga cherry na maliliit. Ayun, no?
kita pa yung ganyan yung bangka na ganyan yung bao. No? Bike bike lang no?
Ah, si oh, gisikaran.
So, punta doon, no?
Libot-libot ba? Sige.
Oh, ma-enjoy ta.
Mangutana daw ta. Basta di twenty euro lang yung isa na oras.
Yung, yung ipasok na rin sa castle, ibayad na natin dyan.
Kaya nga. Basta di twenty euro lang.
Ayun, no? Sira na to. Pataubin natin. Pati hayain.
Lunod ka niyan.
Ano ba yan? Ano man to? Prutas to?
Siguro ang kanang castle niya pag, pag last Friday of the month.
Ano to, Brad? Itim na prutas.
Ah, di ba sa dito sa Vilnius ang mga museum
Ah.
Namimingwit sila, mga kaibigan, ayun, no?
dito pag last ah, last Sunday of the month.
Mga lokal. Minungan ako na kasi isda.
Diha pa siguro. Oo.
Ha? Namimingwit sila, mga kaibigan. Marami siguro isda dito. Tayo mga cherry lang, mga kaibigan, ayun, no?
Černá, červená.
Dami. Ganda po dito. Ganda ng area. May basketball sa gitna ng tubig mga kaibigan na ino.
Nes pagal laiptelį visada.
Ayun. Ay, ang ganda po dito. Talagang mga private properties po ito dito. Ang ganda ng area.
Wow.
May helicopter! Malayo pa tayo mga kaibigan sa Trakai.
Yes, Italia,
Daming cherry oh.
Basketballan. Ayun o. Sa gitna ng dagat. Uh, lawa. Patay muna natin mga kaibigan. Mahaba na. Tingin pa tayo doon pagdating sa unahan mga kaibigan. Ganda po dito.